Araw mga kabugis, ako muli si Lito at welcome kayo sa aking channel, Mallari's Garden. Uh, yung nakaraang video ko na four weeks ngayon, uh, i-update ko kayo kung paano ang nangyari doon sa mga uh, malalaking cuttings na tinanim natin. Uh, yung ginamitan natin ng uh, wood glue, pagkarang ginamitan natin ng anaa. Kaya update ko kasi oh, sakto na four weeks ngayon. Ito na sila. Papakita ko sa inyo kung paano yung nangyari. Haro, halos one hundred percent. Ito yung medyo maliliit na pinili ko dito sa maliliit din na pot. Ito, nilagay ko sa maliliit na pot. Dito naman yung malalaking pot. Nakakatuwa, ah, halos one hundred percent na buhay yung ginamitan natin ng wood glue at anaa. Mapansin nyo, ito yung mga maliliit. Papakita ko lang sa inyo. Alam niyo, ito oh, namumulaklak na. Oh, ayan na. Lahat may usbong, ayan oh. Oh, makita nyo. Ito yung maliliit. Papakita ko sa inyo mamaya yung, yung mas malalaki na uh, ito, oh, tingnan nyo ito. Oh. Ang ganda ng usbong niya. Ayan na. Ah, may bulaklak na rin dyan. May bulaklak na rin siya dyan sa puno. Ayan oh. Namulaklak na. Itong malalaki yung ma, ma lalaking mga cuttings na ito, ah, magandang paggrapan. Tingnan nyo dito, oh. Ang daming bulaklak na, oh. Ito, oh, bulaklak. Ay, di ba? May usbong lahat, makita nyo. Oh. Four weeks pa lang yan ngayon. Ito, oh, may bulaklak na naman ito, oh. Ayun, may damo pa. Oh, daming bulaklak, oh. So nga effective na effective yung ginamit natin na anaa. Ah, kasi kung wala, hindi naman natin lalagyan ng anaa, ah, iyon nakakatulong talaga na pampaugat. Ah, makikita nyo sa video ko na yon, ah, four weeks ngayon, kung paano magpabuhay ng malalaking cuttings. Ito, nakita nyo, sabi kanina wala daw, ito yung isa, isa sa dalawang palpak, pero may usbo ngayon. Oh. Tinitingnan ko nga, may usbong minsan. Dito tayo, dito tayo sa medyo malalaki. Makita nyo ito, oh.
Oh, ang ganda ng usbong na, oh. Sabay, baka lumalabas na yung ugat niya. Wala pa naman. Ayan, ang ganda ng usbong. Ang gandang pagrapan ngayon ito, yung malalaki na to, di ba? Ang laki nito, oh. Ang ganda ng usbong niya, oh. Basta puno, oh, ayan, oh. Ang laki niya, di ba? Ito naka nilagyan ko lang ng Rizal yung ilalim niya pagkaraan, medyo direct sunlight. Ah, may mga puno-puno lang ng konti dito pero naiinitan siya. Hindi siya nalilim. Ah, naiinitan siya. Makita nyo dito, oh. Ito, mas malalaking puno na naman ito. Mas malalaki. Ito, mabigat, oh. Ayun na, lumalabas na yung ugat niya, oh. Ang laki niya, oh. Ay, namumulaklak na. Kaya naman, namulaklak na siya, oh. Oh, di ba? Oh, halos ah, lahat na yan, yung malalaki, oh. May usbong siyang lahat. Lahat. Ah, oh, yan, oh, makita natin, oh. Ito, ang ganda nito, oh. Gaya pa tayo dito. Makita nyo ito, oh. Ganda ng usbong, di ba? <laughs> May bulaklak na naman, oh. Ayan, oh. Bumulaklak na. Ito yung mas maraming bulaklak. Ito. Talagang tumulo na yung bulaklak niya. Ayan, ang buhay lahat, ah, di ba? Kasi yung mga iba nahuhuli. Yung kagaya ng pinakita ko kanina, kagaya dito nahuli din siya. Pero may usbong. Ito, parang wala. Pero ayun na, may usbong siya, oh. Puno. Kaya pag nag-usbong na ganyan, sigurado buhay na yan. Ah, di ba? Ang ganda ngayon. Effective yun talagang ginawa natin. Ako sa inyo yung sample ng ginawa ko dun sa uh, paglalagay nitong ana at paglalagay nito na wood glue. Sample lang ko kayo, baka hindi nyo napanood yung video ko na yon. Lalagyan ng tubig dito. Ito, pinutol ko na plastic. Lalagyan nyo lang ng tubig. Ganyan. Ganyan lang karami. Oh. Ah, uh, kinat ko yan na ano, use plastic bottles. Bottle. Lalagyan nyo lang ng ano, isang takip lang dito na anaa.
Ayan, magkukulay green siya na ganyan. Malaki ang maitutulong niya para uh, mag-ugat ng mabilis. Uh, magiging fresh ito. Itong ibabaw niya, itong mga sugat niya, yung pinagkatanagan niya, nilagyan ko siya ng ano, wood glue para hindi siya pasukin ng tubig. Hindi siya mamayat. Yung mga pinagputulan na ganyan. Kahit yung malaki, basta pinagputulan na ganyan. Sasarhan nyo lang. Konti-konti lang naman. Masarhan lang siya. Siyempre, sisingaw siya eh, tsaka magkakatubig. Pero itong ilalim, hindi na. Dito lang sa ibabaw. Ganyan lang karami. Pagka rin susoso nyo lang dito. Ganyan. Pwede rin kung one day nyo na ilagay, pero pwede din na kahit ngayon lang, pwede rin. Basta basahin nyo lang ng gusto. Ganyan. Pagka nilalagay nyo lang dito. Sapat. Tusok nyo lang ng ganyan. Yung mahigpit, yung hindi gagalaw. O, ganyan lang ginawa ko dito. Tsaka nyo diligan. Idiligan nyo lang din. Mabasa lang yan kasi baka yung pinagtaniman natin, eh, tuyong-tuyo. Kailangan natin ng basa, basahin. Yun naman na ana-ana yun, dumikit na doon sa puno niya. Nasipsip na niya. Yun na lang karami, huwag naman sobra-sobra. Kaya dito ko lang nilagay. Hindi ko na ililim ito, medyo direct sunlight ito. Maliliman sa konti lang. Kahit panoorin nyo yung video ko na yon, ah, ganyan lang din yung mapa, makikita nyo. Nilagyan natin ng wood glue sa ibabaw. Ah, binasa natin ng anaa. Ito ang resulta niya ngayon. Napakaganda. Halos one hundred percent na buhay. Nasabi ko nga kay naman, pag nag-usbong, namumulaklak na. Ayan o, usbong pa lang yan. Ay, ito, ang lilit pa lang ng mga usbong niya. Yan o. Pero may bulaklak na siya. Kahit doon, doon naman sa malalaki mga, mga uh, kinat natin, ganoon din. Ito nga, sobrang lusog oh. Ganda, pwede nang paggrapan. Di ba? Dito na lang at maraming maraming salamat sa patuloy na panonood nyo ng mga video ko. Yung mga baguhan pa lang sa channel ko. Uh, pag nagustuhan nyo yung video ko ito, please like, share, and subscribe. Paki-hit yung notification bell para mag-update kayo sa mga susunod ko video. Bye-bye!